Yo, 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 mga idol. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Sana pagpalain tayong lahat sa umagang ito. Lalo na ako, mga idol. Sana pagpalain ako ngayon dito sa ilog at makahuli ng isda.
Sana all.
Papasalamat nga pala ako, mga idol, sa aking mga subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa aking mga silent viewer, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong suporta. Idol, kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe, i-like, at mag-share. At pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video ng aking i-upload. Okay, sige idol, ilipat ko na sa ilog ang aking kamera.
A few moments later.
Yung mga idol, sapul.
Paano masabi?
Kala ko hindi tinamaan, mga idol. Tinamaan pala. Buhay naman, no? Ayan, mga idol, buhay naman, no? Ayan.
A few minutes later.
Patay, mga idol.
Paano masabi?
Ayan. Baliktad. Yan, mga idol, pangalawa. Yan po, mga idol, oh. Good size po, mga idol. Pangalawa. Patay, mga idol, patay. Yan. Yan, mga idol, oh. Hindi pala patay, mga idol. Kala ko na patay na kasi bumaliktad. Yan, mga idol, oh. Pangatlo. Mayroon na, maangat.
Ha?
Papailaya.
Pailaya?
Oo, pailaya isda. Malabo na doon. Doon sa Parisan.
Walang iya naman ang alam mo, ang dinarayo mo ng ano, napakalayo.
Na, dito ako dumaan sa ano eh.
Yan.
Sa kabila.
Oo, doon ka dumaan sa kabila.
Oo.
Kaya pala ang layo.
Hindi ako makatalon dito, malalim.
Ang taas.
Oo, nawala yung tungtungan.
Sana eh.
<laughs> Buti nga hindi nagtatrabaho ton sa kabila eh.
Ha?
Buti nga hindi nagtatrabaho ton sa kabila. Kung nagtatrabaho yan, labo yan. Yung mga idol, tinamaan oh.
Paano masabi?
Wala yung tali.
Bakit?
Tinamaan eh. Kot. Nangusuan yata.
Ulay?
Tama lang. Pang-apat.
Wala pag kinakahawak ng baril eh.
Hindi bago eh no.
Bago.
Malalim, eh mataas.
Nasisilaw sa araw. Tutok sa mukha ko. Pag pikit ko eh. Pag ispat ko eh. Wala na.
Arroyo naman to nakaharap sa akin. Nakaway pa.
Wala makita. Makita pala labo.
Masok na labo eh. Hmm?
Dito.
Yan, malinaw pa dyan. Yung mga idol, dala yung tali.
Paano masabi?
Okay. Malabo kasi kung malinaw yan, kita yan kahit ilalim. Bilis umakyat ng labo.
Hindi maya palitan.
Maya pa yan.
Ay lalaki pa eh.
Oo. Nasagad yan eh. Halos maumpos yung bakal. Mga idol, ay uuwi na. Malabo na po ang ilog. Eh, naka 5 piraso ako mga idol.
Ayun na yan mga idol. Wala, lumabo na. Gawa ng mayroong bako. Mayroong bako sa ilog mga idol. Ginagawa kasi yung ilog. Umuwi na, lumabo na yung ilog mga idol. Nalililim piraso ang huli. Ang baril ko mga idol, nakalagay sa lagayan. Gunban kasi kaya dapat tatago sa ilog na i-assemble. Bago ako magpaalam, shout out muna ako mga idol sa aking mga tagapagsubaybay. Shout out kay Nasboy TV, Minshing TV Fishing, shout out sa iyo. Big Fabricate, shout out sa iyo. SSB Channel, shout out sa iyo. Ordonez Trip, shout out sa iyo. Mansing Iwak, shout out sa iyo. Borneo Mansing, shout out sa iyo. Sukita Vlogs, shout out sa iyo. Fishing Tutorial Info, shout out sa iyo. Big River Fishing, shout out sa iyo. Suba Vlog, shout out sa iyo. Rick TV Official, shout out sa iyo. Pran Fishing from Indonesia, shout out sa iyo. Maraming salamat. Kalahin mo nga naman mga idol, oh, nakarating na pala ako ng Indonesia. Pran Fishing from Indonesia, shout out sa iyo. BGR Channel, shout out sa iyo. Yam Sniper Mix, shout out sa iyo. Kabias Kitchen, shout out sa iyo. Noha Family, shout out sa iyo. Mr. Ali M Fishing, shout out sa iyo. Leo Tits, shout out sa iyo. Boy Tambay TV, shout out sa iyo. Kawil TV, shout out sa iyo. Nuri Food Trip from Japan, shout out sa iyo. Nakarating na pala ako sa Japan, idol. Oh. Kalahin mo nga ano. Bernie Life 18 TV, shout out sa iyo. AKP Noy Vlog, shout out sa iyo. Bernard Martinez, shout out sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Brad, sa walang sawang suporta. Shout out ulit, Bernard Martinez. Kuya Barbero TV, shout out sa iyo. Sa lahat ng mga pangalan na nabanggit, shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Idol, kung nagustuhan mo ang aking video, mag-subscribe, mag-like, i-share, at pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga video ng aking i-upload mga idol. Huwag ninyong kalilimutan, Jun Tiksay Vlogs. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.